Sa patuloy na paglalabasan ng mga larawan at video nila online, masasabing tila seryosohan na nga ang relasyon ni Andrea Brillantes sa Filipino-Jordanian varsity basketball player na si Sam Fernandez. The Philippines Showbiz List presents detalye sa tunay na relasyon nina Andrea Brillantes at Sam Fernandez. Ang ugnayan nina Sam at Andrea ay nagsimulang mapag-usapan at makakuha ng pansin matapos na kumalat sa social media noong February twenty, twenty twenty-five ang video na kuha ng isang netizen kung saan makikita si Andrea na may kadate umano noong Valentine's Day. Sa nasabing video, makikita si Andrea habang nakikipag-usap sa isa sa mga staff ng isang restaurant na mukhang nagtatanong tungkol sa kanilang reservation. Nakasuot siya ng red halter polka dot mini dress at red shoes. Samantala sa kanyang likuran, nahagip naman ng kamera ang isang lalaking naka-white long sleeve polo at may hawak na isang bouquet ng pink roses na kinilala ng netizens bilang si Sam. Dahil dito, maraming netizens ang agad na binalikan ang social media post ni Andrea kung saan nakita ang ganun niyang ayos. Kabilang nga riyan ang binahagi niyang TikTok video ng February fourteen, twenty twenty-five na kuha sa loob ng Manila Yacht Club, kung saan makikitang ibinida niya ang hawak-hawak na parehong bouquet of pink roses na nakitang hawak ni Sam sa restaurant. Bukod sa parehong bulaklak, parehong-pareho din ang damit na suot ni Andrea na mas lalong nagpasiklab sa espekulasyong magkasama nga sila noong araw ng mga puso. At base na rin sa mga pinagtagpi-tagping chismis at pang-iimbestiga ng ilang netizens, lumalabas na matagal na palang may ugnayan sa isa't isa sina Sam at Andrea at hindi noong Valentine's Day ang unang beses na naispatan silang magkakasama. Ayon sa ilang netizens, kasama nga raw si Sam sa non-showbiz circle of friends ni Andrea. Napag-alaman ding naka-follow na sina Sam at Andrea sa Instagram account ng isa't isa. Sa katunayan, huling bahagi ng twenty twenty-four pangaraw sila madalas nakikitang magkasama at bilang patunay na kanilang koneksyon ang ilang larawan na paisa-isang naglalabasan sa social media. Sa Reddit, isang netizen ang nagbahagi ng kanyang karanasan nang makita niya si Andrea sa mismong training ni Sam noon pang twenty twenty-four. Noong December twenty twenty-four naman, isang TikTok user ang nag-upload ng video kung saan makikita sina Andrea at Sam na magkasamang naglalakad sa isang mall. Sa pagputok ng dating rumors, hindi katulad ng mga nakaraan niyang karelasyon, kapansin-pansin ang pagiging tahimik ni Andrea ukol sa usaping ito. Walang pagkukumpirma o pagtanggi. Ganun pa man, hindi maikakaila ang tila patuloy na magandang ugnayan sa pagitan nila ni Sam na ngayon nga ay hindi na nangiming itago pa ito sa publiko. Mula sa kanilang Valentine's Date video, muling namataang magkasama ang dalawa. Pinalakas pa nina Andrea at Sam ang mga kumakalat na rumors tungkol sa kanilang relasyon matapos silang makita na magka-holding hands habang naglalakad in public. Sa in-upload na video sa TikTok ng isang netizen, makikita sina Andrea at Sam na magkasamang nanunood ng isang frisbee event na ginanap sa Santa Rosa, Laguna noong February twenty-two to twenty-three.
Nasaksihan din ng uploader ng video ang pagiging sweet ng dalawa nang magkahawak kamay silang dumating at umalis sa venue ng event. Kapansin-pansin ang pagiging chill nina Sam at Andrea na ini-enjoy ang moment nila together at tila walang pakialam sa kung sino man ang makakita sa kanila. Tila sports buddy din ang dalawa. Hindi lingid sa kaalaman ng iba na nahilig kamakailan si Andrea sa larong frisbee. Ito ang ibinuking niya sa isang panayam noong January twenty twenty-five. Ayon kay Andrea, bago niya palang inaaral ang naturang sport at masasabi niyang masaya ang larong ito. Bagamat walang sinabi sa kung paano niya ito nakahiligan, masasabing nagkakasundo sila ni Sam sa naturang sport. Bilang namumuhay ng aktibong lifestyle bukod sa basketball, napag-alamang maging si Sam ay mahilig din sa paglalaro ng frisbee na ngayon ay isa sa bonding activity nila ni Andrea. Ganun pa man, sa kabila ng mga naglalabasang resibo na patunay sa kanilang espesyal na relasyon, hanggang ngayon ay nanatiling tikom ang mga bibig ng dalawa, partikular na si Andrea. Kapansin-pansin ang pangangalaga nito sa kanyang love life ngayon na tila ba natuto na sa kontrobersyal na tinakbo ng kanyang buhay pag-ibig noon. At kung totoo mang sila na nga ni Sam, hindi naman ito katakataka pa dahil bukas si Andrea sa pagsasabing handa na siyang umibig matapos ang mahigit isang taong pagiging single. Ito ang inamin niya sa isang interview sa kanya noong nakaraang Enero. Patungkol sa pagbubukas muli ng kanyang puso nang matanong kung ready na ba siya makipag-date ngayong twenty twenty-five, natigilan saglit si Andrea at kapansin-pansing pinag-isipang mabuti ang kanyang isasagot. Dito ay inamin niyang may mga lalaking nagpaparamdam na sa kanya, ngunit tumanggi siyang bigyan ng mga ito ng pagkakakilanlan. Sinabi din niyang noon pa man ay ipinagdasal niya sa Diyos ang susunod na lalaking kanyang mamahalin. Ayon pa kay Andrea, sa palagay raw kasi niya ay handa na siyang muling umibig sa kabila ng mga pinagdaanan niya sa nakalipas niyang relasyon. Samantala, hindi man pinangalanan noon ni Andrea ang mga lalaking nagpaparamdam sa kanya, kung iuugnay ang kaganapang yon sa mga makailang beses na pagsasama nila ni Sam ngayon, lumalabas na isa ang basketball player sa nanligaw at mukhang nakakuha sa puso ni Andrea. Ganun pa man, bagamat malakas ang hinala ng publiko na in a relationship na nga ang dalawa, batay na rin sa kanilang sweet gestures online, marami pa din ang nakaabang sa kumpirmasyong manggagaling mismo kina Sam at Andrea.